Naaalala mo ba kung gaano kasarap maging bata? Nung halos lahat ng oras mo ay puro kasiyahan lamang at paglalaro. Pero minsan, may mga oras na malungkot dahil wala kang makalaro. Malungkot dahil hindi pa lumalabas ang kaibigan mo. Malungkot dahil pinapatulog ka ng nanay mo. Pero alam mo kung ano yung pinakamasaya sa pagiging bata? Yun ay ang best friend mo, yung pinsan mo. Tapos ay kapitbahay mo lang siya. Kapag magkasama kayo, mas masaya magbike at tumakbo. Mas makulay ang lansangan at mas masarap ang merienda. Pero sa kabila ng lahat ng saya, sa oras na lumubog na ang araw, ay kailangan nating magpaalam sa isa't isa at umuwi na sa ating mga tahanan. Malungkot, oo. Pero okay lang. May bukas pa naman.
Bukas ulit. Bukas ulit.
Lang, ayan, ganyan, ganyan, ganyan lang. Oh, teka, one.